Hinila na naman tayo mga kawayan guys. Ito oh.
So guys, magandang umaga. Magandang umaga sa ating lahat. Ito guys, ang panagat natin guys. Yan sa likod. Yan sa likod guys, oh. Yun. Ah, tingnan natin mamaya kung mayroon na bang isda sa tinatawag dito sa Karitan, sa Bulsa Silvinia. Tingnan ko mamaya. At mag ano pa kami, mag-almusal pa kami. Naka-ready na ang bangka natin guys, oh. High tide ngayon. Malaki ang dagat sa umaga. Pag tanghali na, maliit na ang dagat. Low tide na. Sa San Juan, parang hindi masyado malaki ang dagat. Ito guys, oh. Hindi pa maalon ngayon, umaga. Linaw pa ang dagat guys. At mo ano tayo. Mayroon pa akong binili na sampung uh, labing limang piraso na kawayan kasi kulang ang kawayan natin. At kukunin ko mamaya pagkatapos sa ano, pag tingin ko diyan sa bulsa ng panagatan natin. Kunin namin mamaya sa pinagkukunan namin noon at puntahan namin mamaya kasi nag-usap kami sa may-ari, mamaya daw ipakuha. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood at bye bye. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito tayo, may hinila na naman tayo mga kawayan guys. Ito oh. Nagkulang ang kawayan natin doon sa panagatan natin.
Dito na tayo sa may beach. Ganda. Ito, oh. Marami nangaligo guys. Okay guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. Ingat kayo palagi.